Frozen shoulder.
Shoulder, matagal na ito eh, twenty twenty pa.
twenty twenty.
Oo, pero ngayon medyo naitataas ko na. Ang problema ko, may araw na ganyan lang siya.
May araw na ano.
May may araw na may kukunin ako sa ilalim, masakit, namimilipit na ako.
Mm.
Tapos tong sciatica.
Ngayon kasi sa ano, napapanood nyo na ba yan sa akin? Mm. Alam nyo na yan.
Napupuyat siya.
Basta pagka lumampas na kayo ng eight months, may ano na, kayang-kaya nyo na yung ano.
<laughs>
Mm.
Pero yung bago yan, naku, tabi, ah, konting ano, nagigising kayo yan. Basta tumagal katulad yan, twenty twenty pa. May mga kilos na kayo na kaya nyo na. Pero may mga kilos pa rin dyan na, eh, talagang
Oh, yun, big, bigla.
Nag nag-therapy siya, master, eh,
bigla. Ah,
Tapos,
kaso hindi na, tapos na.
nagte-therapy na kayo?
Na kaso hindi niya tinapos kasi parang ano lang daw eh.
minsan ngalay na ngalay, pati leeg ko na, minsan ganyan na ako.
Sa bahay na lang siya nag-aano, <laughs> bumili.
Hindi, may tinuturo ko rito tera- self-therapy nyo para hindi kayo gumastos, siyempre.
Oo.
Siyempre, hindi naman po pwedeng i-home service kayo libre sa P T.
Oo.
Hindi po pwede yun.
Sa ospital.
Babayaran talaga natin yung ano natin. Pero kung alam nyo ano, gaya nga nasabi ko sa inyo, tatlong session, pag alam nyo hindi umuobra, second opinion, third opinion.
Ay, napanood ka nga niya. Sabi niya, puntahan natin.
Okay, ganun lang naman eh.
Mm.
Nakailang session ba kayo?
Sa therapy?
Oo.
Pero matagal na yun, two years na ba?
Pito, pito.
Ay, di, siyempre, eto, apat na taon eh, two years.
Two years.
Siyempre talaga.
Two years.
Hindi, twenty twenty-one ako nung nag-therapy.
Tapos kapapanood nga niya, nakita niya kayo. Sabi niya, puntahan natin.
Yan, oh, medyo,
O yan, medyo masakit dito. Tapos yung leeg.
oh, halos dalawang dangkal. Masakit na raw eh. Tapos, yun nga yung sinasabi mo, pag kumilos, may inabot ka talagang lintik ang sakit.
Namimilipit ako dun.
Nimilipit ka. Mga biglang sabit.
Pwede po mag-picture.
Oy, kahit, kahit video, mami. Dito, tandaan nyo, walang ano rito, walang, walang bawal dito. Sa pagbibideo sa video, walang
Tapos dito sa ano, sciatica ko, pag maliligo, pag salok ko ng tubig, bigla na lang akong uupo.
Kasi nga, kasi nga, mali yung posisyon. Mali yung posisyon. Pag may masakit kayo sa balakang, yung iba nga nagwalis na ng ganun eh, hindi na nakabalik eh.
Ako.
Oo. Yung iba nagbuhos lang nung ano, sa bowl.
Oo, ganon.
Binuhos na yung ihi nila ron. Wala na, nahi, nagkanda iyak-iyak na ron sa loob ng banyo. Yung iba nagtoothbrush lang. Yung mayat maya ang ganun, siyempre, maliligo ka, nagtatago ka. Kahit pa paano gumawa na kayo ng paraan na ano, pagka may lower back na kayo ha, i-shower nyo na, oo.
Shower.
Para hindi na kayo ganun ng ganun. Ako, ingat na ingat ako sa ganun. Siyempre, siyempre, top di tabo eh.
Mm.
Minsan, bilis natin. Pag nagkamali ka ng dukot, medyo nauna yan. Naramdaman mo na pala dati. Eh, kahit pa paano, yung sa shower ka na magbadali. Shower ka na para hindi ka na yuko ng yuko. Kasi umiidad po tayo. Baka makagulat ka, hindi ka na makalabas sa banyo, sobrang sakit ng balakang mo. Relax lang.
Marami ng instances na ganun. Tayo. Yung iba, nag-toothbrush nga lang eh. Pagpitik eh. Wala na, sigaw-sigaw na siya ron. Ay, wag. May frozen shoulder ka pala, nakalimutan ko. Upo. Baka uh, sumakit ng todo eh. Hindi ko nang di maalala. Straight lang. Itong acromion mo pa to, sir. Ito, tumaas na rin to, ha? Hmm? Ayan, oh. Nakikita niyo to, ma'am? Hawakan mo to, sir.
Mm.
Ito.
Ito, yan.
Yan, oh.
Hindi na yan. No warning na yung acromion mo.
Pero dito ang ano eh, dito siya nasasaktan.
Hmm. I, I mean, ito, warning na rin to, kako.
Oo.
Pero ang dito kasi, sa glenohumeral yan, saka sa mga deltoid, magkakaroon ng inflammation yan. Pag sa frozen. Pero kaya natin yan, relax lang.
Walang aray.
Huwag mo labanan, ha?
Yun, pumutok yung kanan.
Huwag mo lalabanan. Kaya...
May aray. <laughs>
<laughs> Dapa. Kaya niyan. Konti lang yan. Basta lumampas na kayo ng walong buwan. May pain pero mas ano na siya. Mas kayang-kaya. Yung iba namimilipit talaga eh. Pag dinala nyo rito yan, one, two, three, four, five, six, seven, eight months yan. Medyo talaga may aray-aray talaga kayo. Lalo yung, yung three, four, five.
Ay naku, master. Napupuyat yung kapapanood sa'yo.
Okay. O yun, kahit pa paano.
Sabi ko matulog ka na.
Magkakaroon.
Sabi ko matulog ka na bukas ulit.
Magkakaroon ng idea, kahit pa paano magkakaroon kayo ng idea sa mga ginagawa natin yung procedure na ano.
Opo.
Yung iba kasi mahina yung pain toleration. Ni-explain naman natin yan. Yung iba malakas. Iba-iba tayo ng ano. Diba, yung iba nga, turukan na ng vaccine eh. Hinihimatay pa eh.
Kaya sabi ko, ang aga niya excited, alas tres pa lang.
Mm. Okay.
Na-operahan siya sa gallbladder, pero twenty eleven pa.
Wala yun. Huwag lang talaga heart surgery.
Laparoscopy naman. Opo, laparoscopy.
Pag mga gallbladder, mga yung mga apin. Marami ba kayo ngayon?
Ano na po ata, eh, may seventy-nine eh. Kasi panlima kami eh. Seven po kami dumating eh. five thirty kami umalis sa lahat ng mga.
Siguro. Tagilid ka muna, sir. Nakalimutan ko pala mayroong lower.
Kaliwa, kaliwa.
Kahit saan. May lower back pala to si sir. Nakalimutan ko pala.
Mm.
Relax lang.
Oh, yan. Ang dami oh. Kabilang side.
Kabila.
Oh, yaman ni popcorn. Baka malaglag ka ron. Another bukol yan.
Ay, Diyos ko.
Straight mo sa ilalim yun. Huwag mong tupiin. Yan. Okay, tihaya.
Kunin ko sir.
Tut, tut, tut.
Taas niyo po yung balakang niyo.
Number seven kayo?
Five.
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 Pero parang ano, pang-apat kami, parang wala po yung number four eh.
Okay, relax lang. Inhale. Exhale. Parang wala yung number four. Paano naglista yun?
Hindi po, parang wala, umali. Parang, kasi pang-apat kami eh.
Umalis. Hmm.
Binibilang niya kasi. <laughs>
Ilan na ba yung nakarate natin?
Lima. Anim.
Ipit.
Pero pag ginanyan ko, dito naman.
Hmm. Pag inangat ko, okay naman? May ipit.
Okay naman.
Okay?
Mayroong konti.
Konti sa singit. Okay. Hindi sa lower back ah.
Hindi.
Okay. Sa singit, okay lang ba? Huwag mo lalabanan. Sige lang, bigay mo lang kahit masaktan ka ng konti. Malaking bagay yan. Huwag nyo lang titigasan. Okay, ganyan. Maipit sa...
Wala.
Wala, good to. Yan, good.
Yan din pareho.
Sa singit, okay.
Mm.
One, relax lang. Madali lang yan pag sa singit. Pero pag dito sa lower back, mas mahirap. Tingin pa.
Kaya dito, mayroon pag ganyan, meron dito.
Yung ganun kasing posisyon, tay, yung ganun kasing posisyon, kumbaga, hahanapin mo yung ano, makukompress talaga siya dito. Kasi hindi naman pangkaraniwan yung posisyon ganun, hihiga ka, ipipiklet mo ganun.
Ah, ganun.
Hindi pangkaraniwan. Ibig sabihin nun, meron, possible na may desiccation ka. Pero pag ganyan, latag, wala.
Wala.
So, hindi pangkaraniwan yung ganun. Pag hinahanap mo yung ano, maghihilom din yun, ibig sabihin, pinipirat mo lang ng ano eh. Pero pag nakatayo ka, mamaya, susubukan natin or nakaupo. Pag may masakit, babaguhin pa natin. Pero kung walang masakit, yung kagaya ng ganyan, kusa yun maghihilom. Kasi, gaya nga nasabi mo, sa mga pag ano, siyempre sa trabaho, nagkakaroon ng damage yung mga disc. Pag hinahanapan mo talaga ng kunyari, gaganyanin mo, may sasakit talaga. Pero kung normal lang, mga diretso or normal lang yung nayuko, pag wala, okay lang po yun. O okay lang yung ganyan. Okay? Upo kayo. Sige, obserbahan nyo kung meron dyan sa pag-upo.
Wala, okay na.
Wala, okay. Hmm.
Dito lang sa leeg talaga ito.
Ito na, hindi. Meron pa talaga to, hindi pa natin to nagagalaw. <laughs> Ito na yung main event. Ito na yung main event. The main event of the morning. Ang frozen shoulder, dalawang dangkal to. Ay, bago ano. Pero ito, sa tingin ko naman, lalapit na yan. May pain pa yan sa loob, pero ilang araw, pawala ng pawala ng pawala ng pawala yan.
Kasi ito parang ngalay eh. Dito.
Connected yan tayo.
Oo.
So, yan, pag naayos to, ayos na rin yan. Isa lang palaging bilin ko pag na, nakakarate kayo rito, huwag kayo agad magbasa. Pero kung maaga-aga pa sa gabi, pwede. Pero kung pag, ay mas maganda.
Bukas na, no, master?
Pero kung pag uwi nyo,
Bukas na para sure.
ligo ka agad kasi nalikabong kayo sa biyahe, ayaw nyo ng dumi.
Ay, Diyos.
Baka magsisi kayo. Eto na. Tag-isa lang to. Relax lang, huwag mong lalabanan. Isa. Okay, final. Huwag mong lalabanan.
Hmm.
Hmm. Tumunog na yan kanina eh.
Sarap.
Kaya! Yan. Hmm.
Sarap.
Tapos, ganito lang exercise natin. Yan na, oh. Di ba napapanood mo na to?
Hmm.
Yan, kabila naman.
Ah, ginaganyan ko nga.
Pabalik. Yan.
Masipag siyang mag-walking, master eh.
Very good.
Two hours nga, sabi ko baka masobrahan naman eh.
Hmm. Tingnan mo. Oh. Kanina. Ah, ah, ah.
Ialay.
Oh, ngayon, oh. Abot mo na yung tenga mo.
Oo nga.
Oo nga, di ba? <laughs> Ngayon, siyempre, pangkaraniwan pa yung may pain dyan kasi may inflammation yan eh. Once na napantay na yun, kumbaga, dire-diretso na yun.
Dito, master, makukuha tong parang ngalay dito. Ito.
Eh, mamassage natin ngayon. Hindi, ito, yun nga, may matitira pang para mga pain-pain dyan. Kasi connected na po yan, ito. Pag may sira tayo rito, itong muscle na may stress, yung supraspinatus. Siyempre, tapos, yung pinaka-connected niyan, dito rin nanggagaling sa cervical. Yung mga yan, pag ganyan. Tuon-tuon po yan. Pero pag naayos na yung main problem, yung nangangalay dito, wash out na rin yan mga ilang araw. Okay? Kasi, minsan talaga hindi parang lobong pinuputok. Tapos na agad yung problema.
Mabilis.
Pero, ito katulad nito, may development na kanina, ayaw umabot eh. O ngayon, hmm.
Oo.
Maluwag.
Aabot nga, oh.
Kasi pag nagbihis siya, master, aray, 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 aray.
Abot na. Ganun talaga kasi na-frozen ka. Talagang lintik. Yun nga, yung may mga biglaang kilos, ang sakit nun. Pero ngayon, kahit damba-dambahin mo yan, wala na yan.
Wala na, wala na nga, oh.
Diba? Basta pantay na yung humerus. Sa glenoid labrum niya, naglalaro, naglalaro siya ng maayos dun sa cavity niya. Okay na yan. Pero pag nakalihis ng konti, nakababa.
Dati pag diniin ko laman ko, masakit. Eh, ngayon wala, oh.
Thank you,
Siyempre, iba.
Oh.
Lord.
Wala na yan, kahit suntukin ko pa yan eh. Okay, sir? Huwag lang maligo. Ha?
Ay, thank you, Master.
Thank you.